Rado.
Mm, nga untag sampurado. Bibi, kaon na sampurado, bibi, dali. Nga sila sampurado.
Dara.
Ayan, bibi ay. Bibi. Oh, gikuptan sayang igagaw.
Ah.
Wala po kay tulog gabi, eh, bibi. Init pa man.
Kanila ko giinit.
Mm, hotda na ha. Hotda na.
Ano?
Init pa man. Be. Tos nang tulog gabi eh. Ay, nagpuyat pod among bibi gabi kay nahadlok sa linog. Hotda na ate ha. Hello mga kalola, good morning. Nag nag nagsampurado lang mi kay walay pasok, cancel ang pasok karon.
Pero ilo almusal ko champurado.
Wala nagtapok.
Mukaon kuno ko.
Mm.
Hey, mukaon ko.
Si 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 si.
Kaon ka kuya, di.
Kaon.
Ari pagkuhay.
Mm. Pagkutog plato kuya.
Ang kutsara lang. Sabi ka pagkaon ka.
Asa di kutsara day? Ah, ah magpinsa na sila.
Ah, ang nana.
Oh, asa di mo mga on? Ha? Di di mo diri mga on?
Aray,
Mm.
<coughs> Nana, nana, kutsara. Nana.
Lula raw kad.
Abi ako bi.
Lula kami.
Tama man nila.
Maya lang kay di niyo marot.
Naon sila sampurado. Dire kuya. Mm. Nyara na sa mama nimo. Gutom na sa mama nimo.
Ara sa ano.
Si baby gutom na bibi na mo.
Puspas kay mo.
Ah, magkukok day. Ah.
Narador.
Nya manera mo magkuan mo ron kay wa may trabaho.
Atubang sa kuya.
Ah, ang gwapo, gwapo ni Markin ay Jor no.
Kuya. <laughs>
<laughs> Liwat kay samahan. <laughs> Mo tay kinagwangan mo na ikaduha oh. Ah. Ang isa amot asa wala kinamuhuran ay. Ah, ah. Ang kinamuhuran ng maldita. Mo po ni kinamuhuran ng G R I. Mm, ang isa tulog pa. Ay!
Mainit na kuan la. La. Uy, La.
Dili bugnaw.
Pin.
Bugnaw.
Tagay si Babsi dala pino.
Babsi kasi babsi.
Anak ni ko ba?
Ni.
Ara ba ara anak ni Junior.
Enggak.
Gaipin.
Pin, tagay pin ka.
Basta sa plato pin.
Pin.
Pen, ang tawag ito.
Pin.
Ah, dili man init. Ibutan mo sampurado na nabuo ang ang, ang noodles ibutang raw sampurado. Tay ko plato taga itong bata ni Urbing.
Ah.
Nagtapok ang mga apo dire kay wala may pasok.
Ang bibi ka una ang bibi para buyag oh. Uh, para buyag kaon ang bibi oh, lagi pagkaon sa iyaan. Ayan. Mag-agaw din, mag-agaw. Uy ate, hutda na imong kan ah, sampurado ha. Uy, nag-unsa man pud ka diya.
Tubig.
Lingkod diri na bangko diri.
Tubig.
Ay, Ginoo ko. Wa man ni sulod ni. May gani nakaandam ta og mineral no.
Grabe ang mo alaw. Wala na tagak.
Kasi wa na tagak.
Ano ba? Wala na nga.
Kasi wa na tagak. Lingkod dito, hindi.
Gamit.
Uy, eh, nagpaabot kag matagak. Ang gamit. To, gitimplano na mo, gi giwala mo na ba? Tara, tagkuan. Sukal og kanang tabliya. Ikaon siya. Ah, ang anak kinamagwangan eh. Butan kay tanan. Pet, kanong isod magkada oh, kuya ano na mo das kwarto nagkaon. Ang siliki ba? Liki, unsa pagkaliki ang semento nga di man kayo kuan. Kadali arman to. Yay! Kaon na among bibi nga gamay. Si Pit Pit ro wala. Tas Pit Pit ay natulog sa sala. Ano to? Pit!
Ay, hindi. Tatang sa
Nada natulog sa sala. May balhin ng taon siya kay may tulog.
Ala.
Sira din yung pultahan kay daghang langaw. Ya, nagpaso-paso man ka nagkaon niya. Dire kuno ya, kaon dire ya. Dito lang ko day. Saka na dali. Dali. Okay, thank you for watching. Ingat-ingat kayong lahat.
Sige lang vlog si Lola para madato.